Hello, what's up? Good morning! It's Saturday. Samahan niyo ako sa aking ride. Let's go! <laughs> Yan. Oh. Oh, tatlo lang kami. Tatlo lang ang susubok sa hamon. 4:40. Larga na kami. So, paputok pa lang yung araw. Dito na kami, Cogeo Bayan. Ano kami, BosoBoso. Pababa na. Sarap. Ah, lamig. Ba dito malamig? Sarap. Sa amin, sa banyo lang, papawisan ka na, parang nasa sauna eh. <laughs> Ah, enjoy ko muna to ha. Papasok na natin. Dito. Sa anumang lugar to. Basta doon, pa Sierra Madre. Kaliwa tayo. Dito tayo sa mahirap. <laughs> Ang total na ito galing bahay, mga 50 to 55 or 60 kilometers. Elevation niya is 1,000 or 1,000 plus. Kaya natin. Ganda ng ruta na to. So maganda yung ruta. Ganda yung trail. Malilim, pati dito kahit sementado na, malilim pa rin. Mainit. Yes. You know, from baba ng BosoBoso ngayon, nandito na tayo sa Pestaño. Yung mga time ng COVID na mahigpit. Pero dito maluwag. Dito ako palagi. Nung kaputukan ng COVID, dito ako nagbabike. Makapasok pa dyan dati. Mga Little Baguio. Sarap kasi dito. Lapit lang. Akyat ka lang ng Monterey, AFP. So, dito ka na. Tapos kakain ka ng goto. Sa Goto Kuwahan. <laughs> Ngayon ulit ako nakadaan dito. <laughs> Halos isang taon na ata na ng bike dito. Pero may bagong daan. Ito na oh. Tagos. Grabe. Sobrang laki na na pinagbago. Ito. This is the original Gotokuan here. Dito sa Sitio Aris. Yan. Diyan ako kumakain dati. Pandemic days. Eh, dito Sitio Aris. Tapos dito yung papunta Sandugo. So wala na rin Sandugo, nag-close na rin. Ah, may bago dito, Bikes and Dreams. Yan. Pupunta ako dito sa Sandugo, ayan, para lang mag-craft beer. So mura lang kasi yung craft beer nila, 70 pesos. Sold ka na. So yun lang, share ko lang. <laughs> Hey, 10:30 pa lang, pauwi na tayo. Nice route. Ang ganda nung ruta na yun. Sarap, sobrang sulit ang pagising ng umaga. Hindi pa mainit. Ang ganda nung ahon. May river crossing pa. So yun lang po. Ako po muli, Padyakerong Usisero. Kita-kita tayo sa daan palagi. Happy Saturday, everybody.